Mia, sandali lang. Maghintay muna tayo. Baka mamaya naman gusto nila sila yung gumawa. Diana, gawin na natin. Hindi na tayo pwedeng maghintay. Okay, sa tingin mo? O sige, mag-start tayo kay Smiley. Tara, kausapin natin siya. Mia, alam mo, sigurado naman na sasama si Smiley sa atin. Ewan ko lang yung iba. Sigurado ako sasama sila sa atin.
Pare, Smiley, ano naman sabi ni Diana sa bago mong hairstyle? Pare, hindi pa niya nakita eh. Eh paano kung ayaw ni Diana? Magugustuhan niya, sigurado ako. Alam nyo, mahal na mahal ni Diana si Smiley. Kahit ano pang kulay yan. Kahit green, blue, kahit ano pa yan. Hindi siya iiwan ni Diana.
Hello boys, kumusta? Smiley, anong nangyari sa buhok mo? Mas maganda sana kung black.
Oh babe, hi. Gusto mo ba yung bago kong buhok? Hello, girls.
Hello, girls.
Hello, Smiley.
Hi.
Smiley, bakit red yung hair mo? Di ba dapat pink? Anong nangyari?
Nababad ng matagal eh.
Okay, pwede ba kitang makausap sandali? May sasabihin lang ako. Mag-break ka muna. Siyempre naman pwede. Tara sa toilet. Bilisan nyo.
Sino ba kasi itong babaeng to?
Mia yung pangalan niya. Tara na nga.
Hoy Smiley, saan ka na naman pupunta? Wala tayong magagawa. Hinatak ni Diana eh. Tara na.
Okay, Mia. Diyan ka lang sa pinto ha. Siguraduhin mong walang makikinig tsaka walang papasok. Okay. Smiley, ano sa tingin mo kung gagawin kong rebels yung mga cheerleaders, Bunny? Alam mo kasi nagsasawa na ako sa mga pa-cute-cute. Para maiba naman, di ba? Tsaka sa tingin mo papayag sila kapag kinausap ko sila?
Alam mo naman babe na mag-a-agree ako kahit ano pang isuggest mo, di ba?
Smiley, the best ka talaga. Hindi mo kinakontra yung mga gusto ko. Okay, so mag-umpisa tayo sa mga basketball players. Kailangan mag-change kayo ng uniform. Black uniform tsaka black balls.
Ano Diana? Buong school magiging rebel? Lahat tayo magsusuot ng black?
Smiley, oo. Alam mo kasi kapag ako lang yung rebel dito, nagagalit sila sa akin. Pero kapag katulad ko na sila, syempre, okay na kaming lahat.
Alam mo Diana, ang cool ng idea mo eh. Kaso wala pa ako nakitang basketball team na naka-black tapos black ball. Diana, wala pa eh.
Ayaw mo ba yon? Ang cool, diba? Kayo yung pinakaunang rebel basketball players. At ano namang ginagawa mo dyan, girl in black? Ano, security guard ka na ng toilet ngayon? <laughs> Hoy mga palaka, kung gusto nyo mag-toilet, hindi pwede. Nag-uusap si Smiley tsaka Diana, okay? Bakit? Meeting room na ba yung toilet ngayon, ha? Nagme-meeting habang nagpupupu, ganon? Mas mabuti pa, umalis ka na dyan, toilet guard. Hindi pwede! Pumunta kayo sa ibang toilet. Hindi kayo pwede dito. Ano pang ginagawa nyo, alis? Grabe, ang bastos talaga ng babaeng to. Girls. Bitawan nyo nga ako, hindi kayo pwedeng pumasok! Anong hindi?
Anong hindi? Umalis ka nga dyan.
Umalis ka nga dyan! Nakita mo, wala ka namang palang laban sa mga frogs. Sige, tingnan natin kung hindi kayo sipain ni Diana palabas. Smiley, imaginein mo, first rebel school. Diba? Ang cool?
Oo nga Diana, ang cool nga.
Tapos na ba kayo? Pwede na ba kaming mag-toilet?
Pwede na ba kami mag-toilet?
Di ba sinabi ko kay Mia na bantayan niya yung pinto? Okay, Smiley, mamaya na lang tayo mag-usap. Pwede ba matuto kayong kumatok?
Diana, binantayan ko yung pinto kaya lang pinagtulungan nila ako. Okay, Mia, tara na. Smiley, babalik ka na sa training.
Oh, Diana.
Okay, mamaya na lang.
Mamaya na lang, babe.
Ano, Diana, pumayag ba siya? Siyempre naman pumayag siya, sinabi ko eh. Ewan ko lang yung ibang estudyante. Mahirap silang kausap. Diana, sigurado papayag sila. Alam niyo guys, may idea kami ni Dima. Mag-rent tayo ng house, tapos doon tayo mag-hangout sa Valentine's Day. Ano sa tingin niyo? Ano, Green? Ikaw? Mag-hangout kasama naming mga losers? Iba yun ah! Well, naisip kasi namin ni Dima na mahal kung kami lang yung magbabayad, kaya sinasama namin kayo mag-share. Eh magkano ba yung kailangan nyo para dun sa house?
May tatlo tayong pagpipili ang bahay.
Yung isa, ordinary lang, tsaka nasa labas yung toilet. Yung isa naman, two-story, kaya lang walang pool. Tapos yung isa, two-story, may pool sa loob tsaka sa labas. Gusto ko yon, yung may pool sa loob tsaka labas.
Ayos ka rin, no, Green? Talagang bongga yung gusto mo. Oo na, Green. Magkano nga? Meron na bang kama yon?
Patrick, may 7 rooms. Tapos bawat room, may malaking bed. Bahala ka na kung anong pipiliin mo.
Ano, payag na kayo mag-share ng 3,000 each?
Bravasti, sumweldo ka na, di ba?
Julie, pangalawang araw ko palang nagtatrabaho. Wala pa akong pera.
Bravasti, pwede ka naman mangutang. Guys, chance na natin to. Mag-chill. Sige na, pumayag na kayo. Okay, payag na kami. Patrick, bayaran mo na sila. Mura lang naman yung 6,000, di ba?
Oo, Gigi.
Okay, tapos kung may friends pa kayo, invite nyo sila kasi malaki naman yung house. Kasyang-kasya tayo doon. Bravasti, hindi tayo sasama?
Kasama na ba yung pagkain doon sa 3,000?
Tsaka drinks?
Wala pa. Magdadagdag kayong 2,000 each para sa pagkain at drinks.
Oo, sulit naman yung 2,000 nyo kasi maraming food tsaka drinks.
Ako, payag na ako. Basta hindi ako pupunta doon kasama si Karina.
Ha?
Ha? Sino kasama mo?
Eh, sino kasama mo?
Makikita nyo na lang sa party.
Bravasti, sige na please.
O sige na, payag na ako. Sasama na kami ni Julie.
Okay, edi masaya.
Gawa mo akong dalawang burgers.
Tsaka tiramisu.
Ako pizza. Ako green tea.
Tiramisu! Guys, tipan nyo naman ng marami si Bravasti.
Walang magbibigay ng tips sa mga yan. Ninanakaw nga nila yung tinidor eh. Diana, ano nangyari sa'yo? Nasaan na yung sweet na Diana?
Teacher Mike, walang mangyayari kay Diana kung pa-cute-cute lang siya. Teacher Mike, imaginein mo na lang, yung school natin yung first rebellious school. Lahat magsusuot ng black, pati ikaw, Teacher Mike, magba-black suit.
Ayoko ng black, Diana. Nakita mo ba yung forma ko? Hindi ako pwede mag-rebel.
Teacher Mike, sige na, pumayag ka na please. Diana, wag mo na nga siyang pilitin kung ayaw niya. Teacher Mike, magiging rebellious school to.
Magsusuot lang ba ng black o meron pang iba?
Oo, Teacher Mike, tsaka pwede ka rin magpatan. Perfect yon. Teacher Mike, kung gusto mo, pumunta ka sa bahay ko, meron akong solarium. Visit ka anytime. So, Teacher Mike, ang gagawin mo lang, i-announce mo sa buong school na meron tayong bagong dress code. Simula bukas, all black.
Diana, paano naman yung maganda nating cafe? Etong mga walls natin, magiging black din ba? Black?
Teacher Mike, don't worry, aayusin natin yan. Magiging black yung cafe. Good luck, Teacher Mike. Kausapin mo sila, ha?
Okay, ready ka na ba maging rebel?
Bukas gagastusin ko kalahati ng sweldo ko para sa black suit.
Girls, bakit kaya hindi maganda yung studies ko lately? Nag-aaral naman ako.
Mary, hindi tayo nakakapag-aral ng maayos kasi iniisip natin si Diana. Girls, makakasama na rin natin si Diana soon. Kailangan natin mag-aral. Ano ba yung homework?
Marami. Girls, kailangan na yata natin ng tutor.
Oo, kasi kung hindi, babagsak na tayo. Tara na nga, pag-aralan na natin to.
Oh, hello bunnies.
Bunnies, ready na ba kayong i-give up yung mga pink clothes niyo? Mukha yatang magsusuot na kayo ng mga black clothes. Anong sinasabi mo dyan? Huwag mo nga kaming kausapin. Kailangan namin mag-aral, hindi makipag-usap ng nonsense sa inyo.
Tsaka never namin huhubarin yung mga pink clothes namin, no? Ah, talaga? Tingnan natin.
Well, hindi yata yan yung gusto ni Diana suotin niyo.
Oo, nakapag-decide na siya para sa inyong lahat.
Anong nakapag-decide? Anong sinasabi niyo? Huwag na kayong magpaligoy-ligoy pa dyan. Ano yon?
Ano yon?
Alam niyo ba na simula bukas, itong cute school niyo, yung bunny school niyo, magiging rebellious school?
Simula bukas, may bagong dress code. Black. Ano, ready na ba kayo?
Ano? Hoy, mga rats, wag na kayong mag-imbento ng kwento dyan. Mga sinungaling.
Kami, sinungaling? Bakit hindi niyo tanungin si Teacher Mike?
Next break, kakausapin niya lahat ng estudyante sa cafe. Oh my God! Katapusan na ng lahat. Girls, anong gagawin natin? Kailangan pigilan natin si Diana.
Paano? Eh, na-impluwensyahan na talaga siya ni Mia. Well, good luck sa inyo, bunnies.
Kung hindi, puro kadiliman na mangyayari dito sa school. Akala ko pa naman babalik na si Diana sa atin. Kailangan natin mapigilan si Diana as soon as possible.
Kung hindi natin siya mapipigilan, wala nang mangyayari.
Okay, wala nang time for studies. Tama ka dyan. Congratulations, Smiley. Rebel ka na ngayon, katulad ko.
Diana, to be honest, parang hindi bagay sa akin yung color black eh. Hindi maganda.
Smiley, bagay mo yung black, maniwala ka sa akin. Okay, ipaalala natin sa mga estudyante na kailangan nilang magsuot ng black bukas. Dress code.
Okay, tara.
Diana, totoo ba to? Mukhang totoo nga. Naka-black na si Smiley. Oh, hello girls! Gusto kong sabihin sa inyo na bukas kailangan magsuot na kayo ng black ha. Lahat tayo magiging rebels na. Huwag na kayo magsuot ng pink. Rebellious school na to.
Isa na akong rebel ngayon.
Diana, alam mo naman na mahal ka namin. Pero parang sobra na to. Diana, anong black? Cheerleaders bunny kami, pink.
Diana, pink yung kulay namin. Kailangan bright, stand out.
<laughs> Sa tingin nyo may magagawa pa kayo? Magiging rebellious na tong school natin.
Girls, mas cool nga to eh. Wala pang rebellious school dito. Tayo yung una. Nag-iisip ka ba ng mabuti? Diana? Girls, kung kailangan nyo ng black clothes, pumunta kayo sa bahay. Bibigyan ko kayo, okay? Tara na, Smiley. Tama nga yung mga rats.
For the first time, hindi sila nagsisinungaling.
Girls, anong gagawin natin ngayon?
Well, for sure hindi tayo magsusuot ng black. Kasi kapag nag-black tayo, magtutuloy-tuloy na to. Girls, bakit hindi na lang tayo maging rebel? Eto oh, may black shirt ako. Noon ko pa gustong isuot to. Ang ganda, diba?
Nat, ano ba? Gusto mo na bang sumama kay Diana? Sige.
Girls, ano ba kayo? Wag na nga kayong mag-away. Mag-isip na lang tayo kung anong gagawin. Alam nyo, kayo na lang ang mag-isip. Kasi ako gusto ko nang sumama kay Diana. Gusto ko nang maging rebel.
So, katapusan na talaga ng mga bunnies, ganon?
Well, na-impluwensyahan ka na talaga ni Diana. Girls, hindi niya ako na-impluwensyahan. Gusto ko talaga.
Okay guys, makinig kayo lahat. May malaking pagbabago sa school natin.
Oo, simula bukas. Sabi sa inyo eh. Anong pagbabago? Anong ibig niyong sabihin?
Sabihin niyo na, bilis.
Makinig muna kayo. Desisyon ni Diana to. Simula bukas may bago na tayong dress code. Lahat tayo magsusuot ng black.
Siguro naman alam niyo yung color black, no? Eto, yung suot ko.
Hindi, hindi. Hindi bagay yung color black sa buhok ko. Teacher Mike, nasan si Diana? Kailangan ko siyang kausapin.
Oh, Teacher Mike, hindi rin ako papayag. Ako gusto ko color red.
Teacher Mike, mga frogs kami.
Hindi kami pwede magsuot ng black.
Magkalma nga kayo. Hindi naman pangit yung color black eh. Ayaw nyo yun, hindi makikita yung mga dumi. Alam nyo guys, Teacher Mike, nonsense to. Sino bang gustong magsuot ng color black? Hindi hindi papayag yung mga basketball players. Oo nga, hindi nyo ba nakita si Smiley ngayon? Yung buhok niya color red. Guys, desisyon ni Diana to. Wala na tayong magagawa, sumunod na lang tayo.
Basta kailangan mag-black lahat bukas.
Guys, hindi na ako nakapaghintay. Rebel na ako ngayon.
Nakita nyo guys, yung iba sa atin sumunod na sa bagong dress code ng school.
Actually, wala namang problema sa akin yung black. Nakakapayat nga eh.
Julie, ang pangit kaya kung lahat dito nakasuot ng black. Naisip mo ba yon? Guys, raise your hand kung ayaw niyo magsuot ng black. Teacher Mike, anong ginawa mo?
School to ng mga cheerleaders, Bunny. Kailangan bright colors yung suot namin.
Tanggapin nyo na! Tapos na kayo, Bunny! Kilala ko si Diana. Kapag may sinabi siya, kailangan sundin natin.
Hindi, hindi ako papayag.
Hindi rin kami papayag. Wala pa si Smiley dito. Sigurado hindi rin papayag yun.
Hindi rin kami papayag. Mga frogs kami, kailangan green kami.
Okay lang sa akin.
Timur, sorry to say, rebel na rin si Smiley.
Oo, naka-black na siya katulad ni Diana.
Kitty, anong sinasabi mo dyan? Kilala ko si Smiley. Hinding-hindi magsusuot ng black yun.
<laughs> Oh, wow! Ready na ba kayo maging rebel? May naka-black na? Yes, Diana! Gusto ko maging rebel katulad mo.
Smiley, ano yan? Rebel na rin yung kapatid mo.
Hindi tayo magtatagumpay. Maraming nasa side ni Diana.
Mukhang hindi maganda kung naka-black tayo lahat.
Teacher Mike, pwede ba ako magsalita?
Okay, makinig kayo sa akin.
Smiley, sandali. Ako muna, okay?
Okay.
So guys, gusto ko lang sabihin na wala naman magbabago dito sa school natin. Masaya pa rin at cool. Yun nga lang, lahat tayo naka-black. Bagong dress code. Yes, naka-black katulad ko.
Oo, wala nang pa-cute-cute dito sa school.
Coolness at insolence ang bago nating motto.
So guys, sinong sasama sa amin, ha?
Narinig niyo ba yon? O sige na, bibili pa ako ng black suit ko.
Dima, mamahalin mo ba ako kahit naka-black ako?
Oo naman, green. Gusto ko rin ng color black.
Okay guys, nagkakaintindihan tayo. Lahat ng magsusuot ng black, ibig sabihin kasama na sa Team Rebels namin. Bunnies, bukas magsusuot kayo ng black, okay? No way. Diana, grabe si Diana. Talagang ini-impluwensyahan niya lahat magsuot ng black. Well, siguro pati ako magbablack bukas. Anong ibig mong sabihin, magbablack ka bukas? Oo, bakit? Ang cool kaya kasama sa Team Rebels, di ba?
Bukas magdadala akong pinturang black. Pipinturahan ko yung cafe.
Hindi! Pinturahan mo ng green!
Smiley, hindi ko in-expect sa ito. Hinding-hindi ako magsusuot ng kulay black. Never! Ako rin, basketball uniform lang isusuot ko. Wala akong pakialam kung makick out pa ako. Diana, paano kung umalis sila?
Smiley, don't worry, hindi sila aalis. Sinasabi lang nila yan. Guys, i-comment nyo sa baba kung anong mas gusto nyo. Rebel School o Cheerleading Bunny School.
Kayo mag-decide sa magiging itsura ng school natin.
Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Bye, guys!
Bye!
Kitty, anong sinasabi mo dyan? Kilala ko si Smiley. Hindi-hindi magsusuot ng kulay black yun, no?
Oh, hello guys! Ready na ba kayo magsuot ng black? Maging rebel? Ah. <laughs>
<laughs> Oh guys, seryoso na. Wala nang tatawa. Oh guys, makinig. <laughs> Okay.
Teacher Mike, pwede ba ako magsalita? Okay guys, so bukas, kailangan magsuot na kayo ng black kasi magiging rebellious school na yung school natin, okay? Wala namang magbabago. Ang magbabago lang, yung dress code. Ano? Anong sinasabi niyo dyan? Huwag nga kayo magsinungaling. Anong black?
Sa tingin mo, Julie, magbibigay sila ng tip? Eh kayo, <laughs> nakalimutan ko. <laughs> Ano ba yan?
Keep it real, no time to fake. Authentic in my own lane.